Ayan na. Nilalagay na ni Daddy yung star.
Oh,
Day two ng ano guys. Wow! Ang ganda! seven feet yan. Taas!
Dad.
O, si Dad, si Atalia daw. <laughs> Atalia. Oh. Ayusin natin, Talia. Ayusin natin. Gusto niya siya maglagay. Halika. Kunin natin mga decoration. Galing ni Daddy, oo. Siya yung naglagay ng star sa top.
Mom, yung, Mom po, yung ano, yung, yung, yung ano yung boxing red and yung ano.
Wow! Oh, yes po. Ano po? Ay, ay, yung mga bells lalagay na natin ngayon, guys. So, ayan na. Let's go na dun. Nando dun sa bathroom yung ano, yung mga pang-design natin sa Christmas tree. Let's go. Nakaka-excite. Oh, meron din po.
Hmm.
Let's go na.
Hmm.
Nandun si Kuya sa room eh.
Hey, ba Santa?
Ayan, si Santa. Ayan, oh.
He's to open up gate.
<laughs> Hindi po yan. Yung nasa likod niya. Ayan, yan. Yung mga Christmas balls. Get mo yan po. Yan. Not that one. Yung mga balls yan. Tanggalin mo muna yung nasa kamay mo para makaano ka, anak. Ano ba ito? <laughs> Eh, cotton. O, get mo yung mga balls eh. Tsaka ito rin. Yung mga Chris, ah, po, Christmas balls muna po.
Check ito.
Akin na to. Get mo. Good job. O, meron pa dyan eh. Alam ko madami pa.
Ito?
Hindi po. Ito dito sa ilalim. Wait. Na yun, may mga bells na naman yan. Okay. This one, Atalia yan. Yung Walmart.
Ah.
Walmart yan. Go yan.
Jingle bell.
Yan. Go. Hi, Ace! Hi, Kuya.
Gusto ko, ay, gusto ko mag-play.
Tayo, this one pa, oh. Hindi ko na alam. Ay, hindi ko na alam kung anong motif ng ano namin ngayon. Christmas tree. <laughs> Na-excite ako bigla. Ayos siya.
Christmas.
Ayan, oh. Opo. Hindi pa naman Christmas, Ace. Ayan, oh.
Bakit talaga yun?
Wala. Kasi feel na feel na natin yung Christmas. Daddy, meron ka pa dito, oh. Yung binili mo yata to sa Temu, eh.
Ah.
Sa labas ata to sa outdoor. Ito, Atalia.
Yes.
Ay, no, no, no. Oh, tara na. Doon na tayo.
Ay.
Ace!
Hi.
Basta kung anong kulay na, guys. Halo-halo na.
Ma, ano ito?
Ornaments. Nabili ko to half the price, guys. Kung maalala nyo, blinag ko to eh last ano.
Oo, after Christmas ko na to nabili guys eh. Ay, nasira na nito. <laughs> Wala pa. Sige, sige. Ito meron pa dito.
Eh, masarap magkabit eh, magtanggal ng Kukuberan na lang natin namin, oh.
Ayan guys. So, simulan na ang ano.
Yung Christmas tree, walang tanggalan. Kukuberan lang.
<laughs> Yung sa ano nakita ko sa Facebook, kinukuberan lang nila.
Ah!
O, tuwan-tuwa na yung bata dito.
Mommy.
O, tara na.
Ay, ganda no.
Ah, sige, Daddy. Papasok na si Daddy kasi kami na lang ni Atalia muna.
Ah!
Kuya Ace! Si Kuya Ace nando doon sa room. Pala tayong thread ng mga balls. Hindi ko alam na hindi siya kasama sa set, guys. Hindi ko talaga alam. So, lalagyan natin ng mga ganito. Ayan si Kuya Ace. Siya ay nag-video. Hi, Ace.
Ah! Hello guys, welcome to my channel po. Hi, Ate Andy.
<laughs> Shout out.
I need the onion po.
Saan onion?
It looks like onion.
Bibili pa pala tayo ng thread ng mga balls. So, toxic na ako bigla.
Ah.
Oh, wow.
Wala tayo ke.
Give, give mo sa akin yung mga ganito talaga. Yung mga ribbon na ano, na gold. Please give it to mommy. Please.
Okay.
Tatanggal mo? Ito, tinatanggal siya. Like this one.
Uh.
Kaya mo? <laughs> Nihila niya. Huwag mong sirain din. Daddy.
Ito dyan si ano, si Animal.
Ah.
Daddy, hindi ko pa ata siya na-spread ng maganda. Tama ba?
Oo nga, gusto ko muna maganda.
Ah, galing niya Atalia. Camera.
Ayan o, initial, initial Christmas tree namin.
Memory torture si Talia eh. Wala, kung ano-anong kulay lang siya, guys. Red, ano.
Kasi set up pa sila yun, ah, daming ano,
Oh.
Wala kasi siyang thread.
abubot.
Oo, wala.
Yan, walang thread. Kakabitan pa yung mga balls na yan.
I want to pick a color.
Christmas balls, wala na.
I like.
Akala ko kasama na siya sa set.
Oh, just looking white thing.
Baka kasi pinapatong lang yan. Joke lang.
Mom, just looking white.
Sa S B C.
Wag anak, kitang-kita. Naalala ko yung si mama at saka yung ka-work ko dati last year na
Ito.
Mm.
nagkabit kami nito sa work. Grabe, no?
Ding, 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 ding.
Memory siya, guys. No?
Ding, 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 ding.
Parang nagpa-flashback yung mga memories mo pagka ano.
Ah.
Oo. Oh, cut mo here. Ang galing na Atalia. Tapos isabit mo to doon. <laughs> Duty yan si Daddy. Naka-scrub suit mo. Daddy, happy duty!
I quit. Joke.
<laughs> I quit daw eh, no? O, tara na. Lagyan na natin yung mga nang matapos na tayo, te.
Ano next? Gusto ko pili.
Kuya Ace!
Favorite ito.
Halika na dito. Tulong ka na here.
Ito po.
Okay, go. Okay po. Wait lang.
Ito.
Halika na, Ace, ikaw. Ano, suotin mo to, oh.
Mami, ano ito po? Ano ito po?
Christmas balls.
Ano, ano ito?
Si Ace.
Ah, ah, parang may siya may...
Siya ilalagay.
Ito po din.
Sige.
Si Kuya naman. Yan, good job. Mm, gusto mo pa?
Yeah.
Marami pa dito.
Mama.
Talaga yan. Ah, sige dyan, pwede dyan.
<laughs>
Ito pa si Pennywise mo, Talia. Halloween tsaka Christmas, pinagsama na. <laughs> Good job. Mm, sige.
Okay.
Kung saan mo gusto, sabit-sabit.
Oh no.
Yan, dyan. Yung mga wala pa, pwede mo lagyan.
Dapat ko dito. Dapat ko dito.
Yan. Good job, kids.
Good job.
Good job.
<laughs> Ako yung red.
Dun sa upper niya is kaya, yan. Ikaw. Hindi, dito sa, dito lang banda. O, yan, dyan.
Ah, dito. Sige.
Yan, tingnan mo kung saan pa yung medyo kulang.
Ah, no, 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 ha, three, five, six, seven.
Kuha ka pa.
Lilipat ako ng spot.
Okay, good. Okay, good.
Yay, I'm having so much fun.
Like sa'yo eh, so much fun eh.
Me too. Me too, I'm having fun. Uh,
Oh, sige, go have fun, guys.
I, I will go.
<laughs> Pag di pwede doon, edi dyan. O, sige.
Oh, no, naglag siya.
Okay lang, nalaglag. O, sige, ayusin ni Mami. Kuha ka na ng iba. Hi, guys. Welcome back. Ayan, papasok na ako. Second day. Si Daddy nang gugulo. Kakatapos ko lang kumain, guys. Ayan, si Atalia, hi! Fall break na ng mga bata.
Ay, nalaglag.
Ang kalat pa rin natin. <laughs> Ayan, guys. So, magsha-shout out kami ngayong hapon bago pumasok.
Daddy.
First natin. Ito, guys, si Michelle Q Lotto ten. Tama, di ba?
Ah, ayun.
Hi po, Team Alaestante. Pa-shout out po. Been watching po sa mga vlogs nyo and ins- nai-inspire po ako lalo mag-push ituloy yung pag- pag-apply papunta dyan sa U S. I'm also a Fatimanian. Wow, Valenzuela siya. As in sa main, main campus batch twenty eleven.
two eleven. Oh.
Also, kaya mas la, also kaya mas lalo po nahahappy, nahahappy at inspired. God bless and always be safe po. Hi, Fatimanian!
Ah.
twenty eleven twenty oh nine kami, guys.
Ah, tuloy lang guys, tuloy lang, tuloy lang.
Oo, ipagpatuloy mo yan, Miss Michelle.
Mm.
Worth it yung ano, yung, yung U S journey, guys.
Totoo.
Ayan, Miss Michelle. So, ayan. Shout out sa iyo.
Mm.
Next na, guys. Ayan, si John O S V. Sabi niya, pa-shout out din po sa next vlog niyo, watching from Imus, Cavite.
Uy, kapitbahay natin yun ah, joke lang.
Ingat kayo palagi and stay safe. Hindi tayo sa Imus, sa ano kami.
<laughs> Ah, Gen three tayo no, Gen three.
General Trias kami, guys.
Ah, ah.
Dati, ano, nagstay sa, ano, sa Philippines, sa Cavite.
Mm, Cavite din ah. Ah.
Hi sa inyo dyan sa Imus, Cavite. Sir John, thank you for watching. Ayan, next vlog na. Ay, next vlog. Next shout out natin, guys. Ayan, kay Miss Nicole. Sabi niya, um, excuse me, busog ako. <laughs> Sorry. Pa-shout, ah, ah, hello po. Pa-shout out naman po ang mother ko, Christy. Update, updated po siya sa mga videos niyo. Always watching from Laguna.
Hi, Ma'am Christy of Laguna. Thank you for watching.
Hi, Mi- yes.
<laughs>
Hi, Ma'am Christy. Ayan, thank you, Nicole. Shout out sa inyong dalawa ng mother mo. Thank you for watching po, Miss Christy.
Mm.
Next shout out guys! Ayan, madami-dami tayong shout out for today's video guys.
Wow.
Ayan, ito yung username niya, Gerald Christian Flaviano. Sabi niya, pa-shout out po sa asawa ko, Dorothy K. De Felipe. Nakahanap po ka- ng kakampi sa inyo na nakaka- nagkaka-anxiety bago mag-duty. Samantala yung mga <laughs> asawang lalaki chill lang bago pumunta ng duty.
<laughs>
God bless po sa inyo from wow, Connecticut, U S A.
Yeah.
Ay, totoo to, yung mga babae talaga kami mga ano, hysterical. <laughs> Ito mga to, ang gagaling magtago ng ano, feelings.
Ay, grabe ka. Ay, grabe ka.
<laughs> Oo, pero chill lang talaga, no? Ba't nga ba chill ka lang? Ako yung talagang,
Hindi ko alam eh. Kinakabahan din naman ako pero ano, wala eh.
hindi lang, hindi lang, oh, hindi lang niya pinapakita.
Kailangan talagang ano, lakasan ng loob. Yeah. Lalo pagka ano, lalo pag matagal nag nag-off, doon medyo kabado na ulit.
May anxiety din, gano'n.
Hmm.
Pero mas ano sila, mga lalaki, kayo mga lalaki, mas, mas mga chill, mag-handle siguro, gano'n, no.
Kalimutan na lang. <laughs> Mm.
Kami kasi talaga kung ano yung nakikita sa mga ninyo, ano yun talaga yung nafe-feel namin inside. Eh. So, hi sa asawa mo, ayan, bago makalimutan. <laughs> Uh, Miss Dorothy K. De Felipe, same po tayo, ayan.
K D Felipe.
Talagang nakaka-anxious naman talaga mag-duty talaga.
Mm. Pero pagdating naman doon, kaya naman kasi talaga, di ba?
Yes, and ano, pagkatapos na yung shift, ang saya-saya na ng feeling, guys.
Ah. Oo.
Ayan, parang na-survive mo, tapos kumita ka na naman ng dollars. <laughs> Yun na naisipin.
Mm, pambayad!
Ang bayad sa mga bills and everything.
<laughs>
Shout out, Miss Dorothy. Ayan. Ayan, meron pa tayong ay shout out. Ito kay Sir Arnold Booker. Ayan, yun, uh, sabi niya, hello Team Alaestante, silent viewer here and always watching from, ano yung N W?
Ah, Northwest Indiana.
Indiana. Oh, yeah, taga-Indiana siya, guys.
Uh,
Hi, Mister Arnold. Baka pwede din magpa-shout out and to our YouTube channel too. Thanks, God bless. Ayan. So, nakita ko yung YouTube channel niya, guys. Ito, um, fam dot bookers T V.
fam dot bookers T V.
Ayan. Thank you, Mister Arnold uh, Booker sa ano, sa panonood sa amin. Ayan. I-add nyo rin siya, i-subscribe nyo, i-follow nyo sa sa YouTube, Fam Bookers T V.
Uh, follow nyo guys, fam.
I-flash ko na lang dito, guys. Thank you! Ito si Sir, nasa taga-U S din siya. Gumagawa siya ng mga U S vlog, guys. I-follow nyo siya, guys.
Mm.
Thank you. Shout out and God bless din po sa inyo. Ayan. So, ang dami na natin nagpapa-shoutout. Thank you, guys. Ayan. Ito na yung last natin i-shoutout for, uh, for this video, guys.
Mm.
Ito si uh, username niya, Jomel Sullivan twenty-three twenty-three. Sabi niya, uh, hello po, uh, shout out po sa next video po. Shout out para kay Grayson po. Birthday niya nitong October twenty-three. Ala, October twenty-three. Alam mo, ka-birthday mo yung ano, ka-birthday niya po yung ano, yung papa ko. Ayan. Happy birthday po um, sa anak niyo si Grayson. Ayan, araw-araw na.
Yeah. Advance happy birthday.
Advance. Ayan, sabi niya, araw-araw namin pinapanood ng mga vlogs niya po, lalo nung, lalo yung mga grocery vlog. Balak po namin pumunta sa U S soon. Abang-abang kami sa mga next vlog nyo. Ayan, thank you.
Mm.
Shout out sa ano, sa anak nyo.
Grayson, yeah.
Happy, happy birthday! Ayan, so nakakangalay sa kilikili. <laughs> Kila ako ano. Thank you guys again for ano for watching and sa mga gusto pa shout out, comment down below kung gusto niyo na i-shout out namin kayo guys. Thank you for watching again. Until next vlog. Hi Ace, happy fall break. Tuwan-tuwa na yung mga bata guys. Talia. Kain po.
I'm going back to my room.
Anong gagawin mo sa fall break?
I don't know.
<laughs>
Playing some Roblox.
Roblox na naman.